Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update sa naganap na krisis sa Tipo-Tipo Basilan araw ng Martes na naging sanhi ng bakbakan. Takot at pangamba ang bumalot sa bayan ng Tipo-Tipo Basilan matapos ang pag-atake ng mga armadong lalaki na umano'y may kaugnayan sa Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Ang insidente ay nagdulot ng malawakang paglikas, pagsuspende ng mga klase at gawain ng pamahalaan at ang pagsara ng mga establishmento. Narito na po ang headline tonight. Krisis sa Basilan, katahimikan bumabalik at ang kabuhayan sumasagot. Ang komprehensibong report sa krisis sa Basilan araw ng Martes at ang pagbabalik ng katahimikan at pagsasaayos muli ng kabuhayan at kalakalan sa Tipo-Tipo Basilan. Humupa na ang tensyon sa Tipo-Tipo Basilan matapos ang serye ng, ng mga sagupaan. Huminga ng maluwag ang komunidad habang unti-unting bumabalik sa normal ang buhay. Ayon kay Governor Mujiv Hataman, ang pagbabalik ng normal na sitwasyon ay resulta ng pagtutulungan ng mga peace partners, A F P, P N P at mga lokal na leader. Lubos kong ipinapaabot ang aking pasasalamat sa ating mga peace partners, A F P, P N P at ang ating mga traditional religious leaders sa kanilang maagap na aksyon, matatag na koordinasyon at walang sawang malasakit upang mapanatili ang kapayapaan sa ating komunidad. Samantala, kinumpirma ng one oh first Infantry Brigade na sa ilalim ng pamumuno ni Major General Leonardo Peña, ang insidente ay isang rido-related conflict sa pagitan ng mga lokal na grupo. Ang brigade kasama ang P N P at lokal na pamahalaan ay nagtatrabaho upang maiwasan ang karagdagan paglala at suportahan ang mga pagsisikap para sa kapayapaan at pagkakasundo. Ang gobernador at ang lokal na leader, kabilang sina Mayor Tong Istarul at Commander Rajan Abdurrahman, ay nagtutulungan upang maibalik ang kapayapaan at kaayusan sa bayan ng Tipo-Tipo Basilan. Sa pahayag ni Major General Leonardo Peña, Commander Joint Task Force Orion, hinihikayat namin ang lahat ng manatiling kalmado at patuloy suportahan ang proseso ng kapayapaan na kinikilala na. Ang pangmatagalan na kapayapaan ay makakamit lamang sa pamamagitan ng dialogo, kooperasyon at pagkakaunawaan sa pagitan ng lahat ng mga stakeholders. Ang Joint Task Force Orion ay nanatiling matatag sa pangako nito mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa Basilan sa pamamagitan ng pinag-isang pagsisikap sa lokal na pamahalaan. Ang puwersa ng seguridad at mga peace partners habang, habang unti-unti bumabalik ang komunidad, umaasa ang mga residente sa isang mas maliwanag na kinabukasan, alhamdulillah. Sa pagtatapos, sama-sama tayong manalangin para sa patuloy na kapayapaan at kaunlaran sa Basilan.
Ya Allah, gabayan mo po ang mga lider at mamamayan ng Basilan tungo sa tunay na kapayapaan at kaunlaran. Naway magpatuloy ang pagkakaisa at pagtutulungan para sa ikabubuti ng lahat, inshallah. Manatiling nakatutok para sa mga update tungkol sa sitwasyon sa Basilan. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Thursday, October thirty, twenty twenty-five. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube Channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manatiling alerto at impormado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.